Okay, nandito yung ating molasses. Kararating lang ng uh, ni Kuya. Ayan, oh, si Kuya. Oh. Saan galing yung molasses mo, Kuya?
Ah, Bukidnon. Pa, oh, Pangantukan.
Bukidnon? Pangantukan Bukidnon. Anong pangalan mo, Kuya?
G C.
G C.
Komison.
Ha?
Komison.
Komisol?
Oo.
Komisol?
Komison.
Komison. Ah, G C Komison. Si Kuya G C Komison.
Ah.
So, ito yung uh, molasses niya, no?
Ah.
Ayan, yung molasses niya, no? Mayroong mga container dito. Ayan. Mayroong mga container dito na molasses. Walang halo to, Kuya, walang halo.
Wala, ah, wala na.
Ha?
Solid na, solid. Solid na siya.
Makikita natin ngayon yan kung mayroong halo o wala.
Ah, oo.
Diba? Ayan, so ito order ito ng uh, ano natin, uh, order ito ng uh, Surigao del Sur, no? Surigao del, uh, del Sur na nag-order nito. At uh, ewan ko kung kailan ito kukuhanin na naman, baka abutin na naman to dito ng ilang buwan. Ayan, so ito po yung uh, molasses, no? Pure molasses po yan.
Pure talaga yan. Sige. Makaya?
Bakit babalik ko? Tumba lang kay ba ko dito.
Ah, patumba?
Di, ano natin nga, maya, maya pagkatapos nila para maka, ano, kumain kasi to sila eh. Hindi talaga kayo matulungan dahil gutom na gutom to mga to. Pag uh, pinatigil mo to, ma, nako, baka maka, makayari sila ng hindi maganda. Ayan, no?
Ako tayo sila.
Eh, gutom na gutom yung mga yan eh. Tingnan mo si Kuya Eddie. Ayan si Kuya Lolo. Yan ang, uh, yan ang ano ng uh, Jem Hardware. Elias ng Jem Hardware uh, Canitoan. Elias Dasikan yan. Iyan naman si Kuya Eddie. Ayan, ano nangyari dito? Ay, ito yung, uh, ito yung molasses natin.
Tumba, sige. Ah, oro.
Okay. Ayan. So, nasaan yung uh, ano mo, kuya? Mag-testing ka nga ng molasses, kuya.
Oo.
Buksan mo tapos ilipat mo dito sa kabila.
Oo.
Testing ka nga. Ilipat mo dyan. Maglipat ka ng konti.
Eh, eh. Oh. Ilipat mo.
Maglipat ka ng konti, kuya. Testing mo kung uh, maglipat ka dyan ng konti.
Oo.
I itaas mo para makita natin kung uh, gaano kalapot yung molasses ninyo.
Oo. Oo.
Okay nga, patingin nga.
Oo. Talagang malapot, oh.
Ah, okay. Ganito po yung uh, molasses natin. Sige pa, kuya. Dagdag ko pa ng konti.
Oo, sige, sige.
Pure yun eh.
Oh, yan, yan ang yan ang molasses.
Oo.
Kahit sa amoy pa lang, ano makikita ninyo?
Ah. Hmm.
Yan oh. Ganyan ang kulay ng molasses, kulay brown na parang itim. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, okay na yan, kuya.
Oo.
Ibalik mo yan.
Ilawan pa ta.
Balik na, balik. Dili, ano.
Balik mo yan doon. Ipakita mo dito, oh, yung pagbalik mo.
Oo, oo.
Ayan.
Ah.
Oh, ay sus, tinapon mo pa.
Oh, oh. Oh. Oo.
Di ba? Ganun ang molasses, oh.
Ilan? Tubig na, suwak na dito, hulog.
Oh, pag tubig yan, ay wala, kanina pahulog na yun.
Hulog.
Oo.
Yan ang original na molasses, ha?
Oh, parang wala.
Sa mga hindi pa alam yung molasses, yan ang original na molasses.
Oo.
Yan.
Wala to. Oh, yan.
Diba?
Sige.
So, container.
Oo.
Pwede ninyo akong tawagan, no? Pag nag, uh, nag ano kayo, mag uh, gusto niyo ng molasses, zero nine one eight, nine one three, one seven three one.
Oo.
Okay? Tapos, zero nine two seven, five seven nine, one seven three zero. Okay?
Okay, okay. Parang
Mayroon ka ba? Mayroon ba akong number sa'yo, kuya? Wala.
oh, ay ay number ako.
Ay, ikaw ang may number. Ako ang walang number sa'yo, di ba?
Ah, ay ang tinawag ko sa iyo.
Mamaya, mag-ano tayo mamaya.
Ah, sige.
Kuhanin natin yung uh, number kasi maraming mga bumibili ng container.
Sige, sige. Oo.
Ito, maganda to.
Oo.
Kasi, oh, kung gusto niyo ng uh, container, no, nagbibinta kami dito. one five ang container, kasama yung container.
Oo.
Oh, one five ha. Sige. Oh, mamaya na. Huwag mong i-ano yan, kuya, dahil kuha tayo ng uh, tawag dito.
Oo. Oo.
Kuha tayo ng uh, kahoy.
Kahoy, kahoy. Kahoy. Opo.
Tapos yung drum natin, eight thousand yung drum natin. Isang drum, eight thousand. Ayan. Kasama na yung drum. Yung mga malalaking drum, ganito kalaking drum, oh. Oh. Di ba? <laughs> Ganito kalaking drum. Sige. So, nasaan na ba yung uh, dalawa nating uh, kaibigan? Mga kaibigan, magkuha muna kayo din, kaibigan, ng ano.
Eh, eh, kuha, kuha na muna rin yung ano. Para ma kita nila na ano, ganyan ang pagkaan.
Ha? Ah, ito pala.
Oo.
Okay. Ayan, ito pala. Kailangan pala kunin itong ano ni kuya.
Oo. G C Auto Repair Shop na.
Lay! Saan ka? Ah, bilisan mo ah! Bilisan mo! Kuya, kuha ka ng kahoy doon, kuya, na two by six, kuya, yung eight feet lang. eight feet na two by six doon.
Dua, dua.
Tatlo, tatlo. Kuha ka doon, kuya, kuya. Samahan mo doon siya. Tatlo. Tatlo yung two by six. Kasi mabali yan. Ako, pag nabali, yari na naman yung two by six natin yan. Okay. So, ito yung mga hinahalo natin, no, usually. Pag walang molasses dito sa amin, sa Cagayan de Oro, no, ayan, no, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, okay? So, follow po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch.
Triple N Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand, at saka yung ating uh, YouTube channel, Jem Hardware Coco Lumber and Concrete Products, no? Para updated po kayo sa ating mga video. Dalawang ganito.
Duha isa, duha isa.
Ayan.
Kay
So pagka wala talagang molasses, hindi talaga kami naghahalo block dito, no? Kailangan talaga mayroong molasses. So nakapagpadami kami ng palabas pagka mayroong molasses, no? So sa isang bag na simento dito sa amin, nakapagpalabas kami ng commercial na number four, one hundred forty, one thirty to one hundred forty.
bunga lang ani.
So yung pinapalabas namin. Tapos sa number six natin, nasa one hundred to one hundred ten yung pinapalabas natin sa one bag of cement, no? So kailangan mayroong molasses kasi ang molasses ay nagpapa ano ito, nagpapatulong sa more strength sa ating hollow block, no? Uh, pampatigas po siya. Ayan, so tested and proven for how many years na po namin ginagamit ito molasses dito, usually dito sa amin sa Cagayan de Oro. Ayan, so uh, container container yan, oh. Kita mo, oh, daming container, oh. Oh. Diba? Tulungan niyo sila ni Kuya kasi kawawa naman sila ni Kuya kung hindi niyo tulungan.
Dili Luy.
Tapos kuha ka ng ano doon. Kuha ka ng kuha ka ng yung ano doon, Loy. Kasi o sa na, musirit nagdagan diri.
Eh, sige. Bukan, bukan.
Amo to inyo ang kuan.
Dili butang ang kahoy. Butang ang kahoy.
Ay, hindi na, hindi na. Yan na yan. Okay na yan.
Okay na.
Ayan. Sige.
Bugong, bugong lang.
Maghintay ka lang dyan. Dahil nag-vlog pa tayo, ha. Relax ka lang. Sige.
Op, op. Ay, sa, sa, pangilan ko kuan na kay mo dagan.
Sige, tingnan natin, ha.
Ah, sige, sige, sige.
Sige.
Ito, isa, isa, ito, isa. Dili, wala ko ng kahoy.
Sige na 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 na.
Kulang ng kahoy. Dagdagan mo ng kahoy dyan, Loy. Huwag ka ng kahoy doon, Loy. Ito ang mahirap kay Kuya dahil wala siyang boom. Yung ano kasi, yung nag, nagbibinta dito, Kuya, mayroon siyang ano, yung... Hindi, hindi boom, yung...
Ay, oh, kato sa, sa, sa lifter.
No, kita mo yung sa vlog ko?
Pwede na ni babasan ni bukod.
Yung sa vlog ko, nakita mo?
Uy, na to, imo dito.
Na... Oh.
Pwede makabuhat buhat ka ng palatayan ko ani. Dili ko ikabit oh.
Ah, sige lang. Oh, go, ka.
Sige, sige.
Ana.
Sige, sige. Sige. Sige.
Ah, ikaw, mo, mo, dagan ha, kuan na. Okay.
Sige, tapos mayroon kayong ano dyan, pang, pang vlog. Sige, Loy.
Hawa dia, hawa, hawa.
Oh, nasaan na yung ano mo, Loy? Pagkuha ka ng kuan dito, Loy. Kanang pang, ano, dandan lang. Sige, kuya. Ay, da, ato rito, kuya. Ay, sana ka nagkuan-kuan ra mga kuya ka.
Ayan. Okay. Sige, balik nyo muna yung kahoy doon. Yung kahoy, balik nyo muna yan doon. Tapos yung mga container, tapos ay abantin nyo yung ano para doon may lagay yung ano sa tawag dito. Okay, abantin nyo muna yung uh, ano mo. <clears throat> Yan, dalhin mo yan doon, kuya. Dalhin mo muna yan doon. Okay, abante. Saan kayo bumibili ng molasses, ate? Ito, ito ang may-ari ng I G Consumers.
Oy, dili ako.
Unsa na inyong pangalan? I G Good and Consumers? Ayan. Ito ang may-ari ng <laughs> hardware dito.
Dili ko tag-iya oy. Sure di oy. Kidnapon ta ani buang na.
<laughs> Hindi, ano lang ito.
Be?
Pamangkin. Saglit lang, maghintay ka lang. Maghintay ka lamang.
Baya ko na oy maghintay.
Ako'y darating. Ay, ay, ito pala yung pangalan sa likod. Tingnan natin. I G Consumer Goods and Trading. Ayun. <laughs> Ayan, oh. Karibal ko to sa hardware. Mayroon din silang hardware dyan sa unahan. Tapos pumunta pa sa akin dito. Dito pa magpapalod.
Oh, man may load.
Ayan, di ba? Sige, ilagay niyo yan dyan. Yung doon, doon. Kuya. Sige, ilagay niyo doon. Halina, kuya. Okay. Paikutin ninyo, paikutin ninyo.
Ano na butang?
Dire, oh. Dire, oh. Dire, dire.
Ya, ya, onya na.
Uy, kuya, mamaya na yan dyan. Dito ka muna. Dyan, dyan. Napakabigat yung uh, molasses, mga idol. Siguro yung isang drum. Nasa ano siguro ito?
Oh, two hundred. Two seventy kilos.
two hundred seventy kilos ang isang drum? Ayun pala. Wag, wag. Eh, ano niyo? Nandito yung puwito. Ito ang puwito.
Ah, ito, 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 ito.
Ibaliktad nyo. Ayan, ganyan. Ganyan. Sige. Oh, tapos eh, ano nyo doon? Tapos eh, patayo. Sige, patayo na yan dyan.
Ay, tama na.
Okay, one. One, two. One, two, three. Sige, tapos eh, ano nyo doon? Doon, doon, banda.
Ah.
Doon, paligid-ligid nyo doon. Sige. Hindi naman pwede yan dyan yan siya. Sige. Naku, dapat pala, pinaligid nyo yan doon.
Oh, okay, okay.
Eh, otro, otro, patumba, tumba. Sige, tumba. Inay-inay, kay mabuak ng drum pagkain nyo ng ikwan. Sige, inay-inay lang. Sige. Na, tanawa ra. Sige, pasaka doon. Sige. Wag na, wag na. Sige pa, sige pa. Hindi, hindi doon niya. Doon pa sa, eh, ano nyo muna dito yan. Oh, dito, oh, sa gilid. Ayan, oh, dito, dito dapat. Sige. Eh.
Ulay, ulay.
Eh.
Sa, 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 bira gamay dire. Ah, tara, okay, okay.
Sige. Sige, Loy.
Sige.
Nako.
Oh, sige, sige, sige. Eh, tayo, tayo. Sige, sige, tayo rin.
Oh, tayo, tayo. Sige, tayo.
Sige, sige.
Sige, tayo. Tayo. One, two, three. One, two, three. Oh, ganyan. Sige. Up. Ah, puta ina. Pati ang motor ko, sinira pa. Okay, andito yung molasses natin, oh. Tapos, ah, buksan mo rito, kuya. Buksan mo ng konti. Hindi ba ito mabuksan? Buksan yan. Sige nga, buksan mo nga konti. Ah, mayroon pala pangbukas, kuya, oh.
Oo.
Ayan, kay, hindi man pwede kasi puputok man yan pagka hindi mo binuksan yan.
Oo.
Oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh, oh.
Oo, parang puno-puno yan talaga, oh.
Oh, tingnan niyo yung molasses, oh. Ganun talaga yung molasses, oh. Ayan, oh. Oh, ganyan kalapot ang molasses. Sige, isarado mo lang konti. Sarado mo lang siya, eh, ano mo lang kuya konti. Di ba?
Oo, oo.
Ni-explode, ni-explode na, ni-explode na gani.
Oh, sobra ni may
Oh, tama na, tama na. Okay. Thank you and God bless.